Wag huwag, hindi pa naluluto oh! Kasi, kasi, hindi, you smell, you smell, it's burning now. Bukas mo? It's burning. Go. Go. Ay, Ayan, luto na! Sunog su man. na siya ang Siguro. Oh, Tapos na. Tapos na? Oo. Huwag mo kasi ang gilitin. Ano, sabihin mo, huwag um, mo akong gilitin. Don't tickle me. Ha? Huh? Stop tickling me. Don't, tickling me. don't tickling me. Stop tickling me. Tickling me. Stop. Back. Tickling. Tickling. Me. Me. Now. Now. Okay. Or else. Or or else. Or else is like or else, huh? Or else. <laughs> oh, <laughs> uh -oh. <laughs> <laughs> i to go What? What? I It's You can smell it, though. Son. I'm Ibong. my God. apat ang kamay na. Yung apat ang kamay mo, no? Oo. Galing, no? Oo, oh, Galing, no? No? Grabe, ang galing talaga. <laughs> Hindi ko magagaya yan, apat yung kamay niya. Huwag <laughs> kang, <laughs> huwag kang tumawa sa atin. Eh. Ano? Oh, ano? Oh, Team effort na? <laughs> Kaya tayo Kaya tayo. <laughs> Kaya, tayo. <laughs> Kaya tayo. Ay, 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 ay. Ay, pag-GM eh. <laughs> Oo, oh, oh, pwede.

Anong problema mo? Ay miro, miro. Madaming ma ah, Anong ano dishes? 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 Madaming trabaho na ha? Mulang Sabi mo sa kanya, kasi dahil sa'yo,